Alright mga idol, on the way tayo kala Idol Pubs. Papagupit na natin yung ating gulong. Alright, ayan o. Nakasuot sa atin ang ating QuickTire. In-order natin ang nakaraan niya mga idol, ngayon lang natin papakabit. Ngayon lang nagkaroon ng time eh. So mga idol, bagong carburetor na rin nakakabit kay Mamba. Napaayos na natin siya kay Kuya Joel. Smooth na smooth na si Mamba. Pakita ko sa inyo yung hatak kapag ka medyo maluwag yung daan. Hindi na siya napugak-pugak, yung parang basta ang ganda, smooth na smooth na oh. Yung gulong naman papakabit ko na natin. Para ayos na, smooth na uli si Mamba. May hataw-hataw na natin kasi kalbo na yung ating Pirelli na rear tire eh. Ayan na, pag naikabit na tong QuickTire, medyo big tire to mga idol, 100 by 80. Magbi-big tire tayo ngayon na itsura. Concept. Pogi yan, pogi yung makapalang gulong. Tsaka safe sa mga banking-banking. Balikan ko kayo mga idol.
Ayan mga idol, andito na tayo kay Idol Pubs. Ayan, waiting si Mamba. Nakaparking sa may tapat niya. Gawa na may ginagawa pa si Idol Pubs. Ayan, si Idol Pubs. Malupitan natin mekaniko.
Uy, uy, sana all.
Ayan mga idol, sinalang na natin. Tinabi na natin kasi sabi ni Idol Pubs, ilipat na raw. Next na si Mamba. Unti-untiin lang natin paayusin si Mamba. Mga idol, ito pala yung luma nating gulong Pirelli. Ayan, maliit yan na gulong. Ipapalit natin is QuickTire na mas malaki. Kung makikita nyo, ayan, 80 by 90 siya. 100 by 80 ipapalit natin na QuickTire. Ayan, nakabalot pa. So, waiting tayo ng konti. Try natin mag big tire mga idol. Kaya 100 by 80 by 14 tubeless. Tapos medyo nagbaba tayo. QuickTire kasi Pirelli, kung alam niyo naman, medyo mahal yun. QuickTire medyo budget meal. Try lang muna natin yung big tire na medyo mura lang. Ayan, at tinatanggal na ni Idol Pubs. Alright, maya maya baklas na yan. Ayan, lalagay na sa kanyang machine. Pasisingawin lang yung hangin sa loob. Ayan, kita nyo mga idol, kalbong-kalbo na yung Pirelli bago natin pinalitan. Sulit na sulit na. At ayan na nga mga idol, sinalpak na sa machine ang ating RB8 tire. Kita nyo naman mga idol, kompleto si Idol Pubs ng gamit. Meron din siyang machine. Siyempre tayo ayaw natin na nagagasgas ang ating mags. Kaya sa mga taga dito sa Biñan, ayan, recommend ko to, tong shop ni Idol Pubs sa may Canlalay Biñan, New Beans. At ayan na, ilalagay na ang ating QuickTire. Nilapag na ni Idol Pubs. Ay, bubuksan pa pala yan mga idol.
Panoorin mo sa YouTube to.
Ayan.
Yung ano, yung YouTube, yung mga shock.
Ah.
Tsaka yung ano, yung MDL. Nagsisipuntahan dito eh.
Ayan, narinig niyo naman mga idol, galing kay Idol Pubs. May mga pumunta daw doon na nakapanood sa atin sa YouTube.
Hindi, wow.
Nagpagawa ng shock tsaka nung sa MDL. Kasi nga, mura maningil si Idol Pubs. Solid pag gumawa. Ayan, sa mga gusto pumunta dito mga idol, ayan, sa New Beans yan. Di ko naman kayo pinipilit mga idol. Maraming customer rin si Idol Pubs. Pero sa mga gusto, ayan, punta kayo dyan. At ayun na nga, balik na tayo sa ating topic dito sa gulong. Ayan, yung kinakabit ni Idol Pubs. Oh, di ba? Smooth na smooth.
Meron tayo ah. May battery ka rin dyan? Meron tayo. Original.
Eh yun, tamo, narinig nyo naman, may customer. Original ang item ni Idol Pubs. Kaya binabalik-balikan ko dito sa Biñan kahit nasa Tagamunti pa tayo.
Hindi, wow.
At ayan na nga, ayan, sasalpak na ang ating QuickTire na 100 by 80. Ayan, habang kinakabit ni Idol Pubs dyan, ayan, naisipan ko dikitan ng sticker yung kanyang istante ng VlogMamba. Alright, ayan o. Kasi yung shop pala niya sa San Pedro yung nadikitan ko, hindi pala dito. Iyon, ayan na nga mga idol. O, nakabit na. Yung tambucho na lang. Napakapogi ng big tire. Ayan ang gustong gusto kong mangyari talaga sa kanyang setup, big tire. Safe na, pangmatagalan pa, at ang pogi pa. Yan, nadinikitan ko na rin ng VlogMamba yung ating carb cover. Ayan, kitang kita niyo naman. Ayan ang setup natin kay Mamba ngayon. Stainless steel na pipe, RB8, tapos big tire. Yan mga idol, tapos na tayo. Ayan, maraming salamat. Dito tinry lang ni Idol Pubs. Ayan, binobomba niya si Mamba, umaangat. Ayan. <laughs> Tinatry lang ni Idol Pubs. Kunyari lang si Idol Pubs, sa kargado yan. Pinapangat niya nga ako, di ako marunong magpangat eh. Ayan, at dito ko na tapusin mga idol. Ayan yung setup natin. Ayan, ganda ng tindig ni Mamba mga idol. Salamat sa suporta. Ride safe. Peace out.